Maraming naniniwala na ang mga Israelites o ang mga Hudyo ang tunay na nagmamay-ari sa lupain ng Israel na ibinase nila sa kasaysayan na nakasulat pa sa Biblia ilang daang siglo na ang nakalilipas. Kaya malamang ay alam mo na kung bakit mahigpit na ipinaglalaban ng Israel ang kanilang estado mula sa mga bansang gustong lipulin ang pagkakakilanlan ng mga Israelis. Eh kung ganon ay bakit galit ang mga Palestino sa Israel? Bakit sinisigaw nila ang Free Palestine? Kailan at paano ba nagsimula ang kanilang galit sa estado ng Israel? Well, ang kasalukuyang mapa ng Palestine ay madalas na inilarawan bilang kahawig ng isang keso. Sa nakalipas na siglo, ito ay inukit, napaderan at napuno ng daang-daang illegal na Israeli settlements at military checkpoints. Ngayon, sa pinakabagong pag-ikot ng patuloy na pananakop at patakaran ng Israel sa pag-angkin ng lupa, ang mapa na ito ay maaaring maging mas maputol-putol. Noong July one, twenty twenty, inaasahang ianunsyo ng punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ang annexation o pagsasanib ng Israel sa Jordan Valley at Hilagang Dead Sea. Ang annexation ay isang terminong ginagamit kapag ang isang estado ay unilateral na nagsasama ng isa pang teritoryo sa loob ng mga hangganan nito. Ang pagsasanib sa lambak ng Jordan ay mangangahulugan na opisyal na ituturing ng Israel na bahagi na ito ng Estado ng Israel. Napakalinaw ng international na batas na ang pagsasanib at pagsakop sa teritoryo ay ipinagbabawal ng Charter ng United Nations. Ayon kay Michael Lynk, ang U N Independent Expert sa karapatang pantao sa mga teritoryo ng Palestinian. Well amigo, upang maunawaan kung ano ang magiging itsura ng annexation sa lupa ng Palestine at kung bakit nagalit ang mga Palestino sa Israel, ay hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo gamit ang nakompile na isang koleksyon ng mga makasaysayan at kasalukuyang mapa na magbibigay linaw kung bakit isinisigaw ng mga Palestino ang Free Palestine. Taliwas sa pinaniniwalaan ng karamihan ng mga tao na ang labanan ng Israel at Palestine ay hindi nagpapatuloy sa libo-libong taon. Nagsimula lamang ito noong unang digmaang pandaigdig nang gumawa ang Britanya ng ilang magkasalungat na kasunduan para makuha ang suporta ng iba't ibang grupo sa gitnang silangan. Ang pinakakapansin-pansin ay ang Balfour Declaration, isang pampublikong pangako na nangangako ng pagtatatag sa Palestine ng isang pambansang tahanan para sa mga Hudyo. Noong October thirty-one, nineteen seventeen, sinakop ng mga puwersang British ang Palestine mula sa Ottoman Turks na nagtapos sa isang libo apat na raang taon ng pamumuno ng Islam sa rehiyon. Noong nineteen twenty, sinimulan nito ang dalawamput walong taong pamumuno nito sa British Mandate Palestine. Bago ang British Mandate sa Palestine, ang mga Hudyo ay bumubuo sa humigit kumulang anim na porsyento lamang ng kabuuang populasyon. Taong nineteen eighteen hanggang nineteen forty-seven, Pinadali ng British Mandate ang imigrasyon ng mga Hudyo mula sa Europa hanggang Palestine noong nineteen twenties at nineteen thirties. Ang populasyon ng mga Hudyo sa Palestine ay tumaas mula sa anim na porsyento noong nineteen eighteen ay naging tatlumpu't tatlong porsyento na ito noong nineteen forty-seven. Taong nineteen twenty hanggang nineteen forty-six, isang kabuuan ng three hundred seventy-six thousand four hundred fifteen Jewish immigrants na karamihan ay mula sa Europe ang dumating sa Palestine sa pagitan ng nineteen twenty at nineteen forty-six ayon sa British records. Sa kasagsagan nito noong nineteen thirty-five, sixty-one thousand eight hundred fifty-four na mga Hudyo ang nandayuhan sa Palestine. Itong nineteen thirty-five na animated na mapa na ginawa ng March of Time ay nagpapakita kung saan tumakas ang marami sa mga Hudyo ng Germany kasunod ng pag-usbong ng Nazi Party sa ilalim ng pamumuno ni Adolf Hitler. Taong nineteen forty-seven, kasunod ng pagtatapos ng World War Two, ang bagong nabuo na United Nations ay nagmungkahi ng isang plano na magbibigay ng limampu't limang porsyento ng makasaysayang Palestine sa isang Jewish state at apatnapu't limang porsyento sa isang hindi magkadikit na Arab, habang ang Jerusalem ay mananatili sa ilalim ng international na kontrol. Tinanggihan ng mga Palestinian ang panukala dahil inalis nito ang karamihan sa lupain na nasa ilalim ng kanilang kontrol. Noong panahong yon, pag-aari nila ang siyamnapu't apat na porsyentong makasaysayang Palestine at binubuo ng animnapu't pitong porsyento ng populasyon. Ang planong ito ay hindi kailanman ipinatupad sa lupa. Noong May fourteen, nineteen forty-eight, nag-expire ang British Mandate na nag-trigger ng unang Arab-Israeli War. Pinatalsik ng mga puwersang militar ng Zionist ang hindi bababa sa seven hundred fifty thousand Palestinian at nakuha ang seventy-eight percent ng makasaysayang Palestine. Ang natitirang twenty-two percent ay hinati sa West Bank at Gaza Strip. Ang labanan ay nagpatuloy hanggang Enero nineteen forty-nine nang ang isang kasunduan sa armistice sa pagitan ng Israel, Egypt, Lebanon, Jordan at Syria ay napeke. Ang nineteen forty-nine Armistice Line ay kilala rin bilang Green Line at ang karaniwang kinikilalang hangganan sa pagitan ng Israel at ng West Bank. Ang Green Line ay tinutukoy din bilang ang pre nineteen sixty-seven na mga hangganan bago sinakop ng Israel ang natitirang mga teritoryo na Palestinian noong June nineteen sixty-seven na digmaan. Sa larawang ito makikita ang mga Palestinian na may dalang mga ari-arian sa kanilang mga ulo na tumakas mula sa isang nayon sa Galilee noong taong nineteen forty-eight. Sa panahon ng digmaan noong June nineteen sixty-seven, sinakop ng Israel ang lahat ng makasaysayang Palestine at pinatalsik ang karagdagang three hundred thousand Palestinian sa kanilang mga tahanan. Nakuha rin ng Israel ang Syrian Golan Heights sa Hilaga at ang Sinai Peninsula ng Egypt sa Timog. Noong nineteen seventy-eight, nilagdaan ng Egypt at Israel ang isang kasunduan sa kapayapaan na humantong sa pag-alis ng Israel mula sa teritoryo ng Egypt.
Taong nineteen ninety-three at nineteen ninety-five, kinakatawan ng Oslo Accords ang unang kasunduan sa kapayapaan ng Palestinian-Israeli. Ito ay humantong sa pagbuo ng Palestinian Authority na isang administratibong katawan na mamamahala sa Palestinian sa panloob na seguridad, pangangasiwa at mga gawaing sibilyan sa mga lugar ng sariling pamamahala sa loob ng limang taong pansamantalang panahon. Sa lupa, ang nasakop na West Bank ay nahati sa tatlong lugar. Ang Area A sa una ay binubuo ng tatlong porsyento ng West Bank at lumaki hanggang labing walong porsyento noong nineteen ninety-nine. Sa Area A, kinokontrol ng Palestinian Authority ang karamihan sa mga gawain. Ang Area B ay kumakatawan sa humigit kumulang twenty-two percent ng West Bank. Sa parehong mga lugar, habang ang Palestinian ang namamahala sa edukasyon, kalusugan at ekonomiya, ang mga Israeli ay may ganap na kontrol sa panlabas na seguridad. Ibig sabihin ay pinanatili nila ang karapatang pumasok anumang oras. Ang Area C ay kumakatawan sa sixty percent ng West Bank. Sa ilalim ng Oslo Accords, ang kontrol sa lugar na ito ay dapat na ibigay sa Palestinian Authority. Sa halip, pinanatili ng Israel ang kabuuang kontrol sa lahat ng bagay, kabilang ang seguridad, pagpaplano at konstruksyon. Ang paglipat ng kontrol sa Palestinian Authority ay hindi kailanman nangyari. Pero gaano kalaki ang Palestine at Israel? Kung pinagsama ang mga lugar ng Palestine at Israel, ay bumubuo ito ng twenty-six thousand seven hundred ninety kilometro kwadrado. Iyan ay halos kasing laki ng estado ng U S ng Hawaii na twenty-eight thousand three hundred thirteen kilometro kwadrado at ang Caribbean na bansa na Haiti na twenty-seven thousand seven hundred fifty kilometro kwadrado o Albania sa Europa na twenty-eight thousand seven hundred forty-eight kilometro kwadrado. Sa panig ng Palestinian, ang mga sinasakop na teritoryo na kinabibilangan ng Gaza, West Bank at East Jerusalem ay may surface area na six thousand twenty kilometro kwadrado. Ang Israel ay may surface area na twenty thousand seven hundred seventy kilometro kwadrado batay sa international na kinikilalang mga hangganan ng Green Line. Ang nasakop na mga teritoryong Palestinian ay nasa ilalim ng kontrol ng militar ng Israel mula noong nineteen sixty-seven. Ito ang naging pinakamahabang pananakop sa modernong kasaysayan, kasama sa mga nakasegment na teritoryo ang Gaza, West Bank at East Jerusalem. Ang Gaza Strip ay isang maliit na lugar sa baybayin na hangganan ng Egypt sa timog. Ang rehiyong ito ay tahanan ng dalawang milyong Palestinian. Ang West Bank ay ang hugis kidney na lugar sa silangan. Ito ay nasa kanluran ng pampang ng Ilog Jordan kung saan nakuha ang pangalan nito. Ang East Jerusalem ay matatagpuan sa Palestinian side ng nineteen forty-nine Green Line at nasa tatlong milyong Palestinian ang nakatira sa West Bank at East Jerusalem. Ang mga pamayanan ng Israel ay mga pamayanang Hudyo na itinayo sa lupain ng Palestinian. Mayroong nasa pagitan ng six hundred thousand hanggang seven hundred fifty thousand Israeli settlers na naninirahan sa hindi bababa sa two hundred fifty settlements sa inuokupahan na West Bank at East Jerusalem.
Ang mga paninirahan ng Israel ay illegal sa ilalim ng international na batas dahil nilalabag nila ang Geneva Fourth Convention na nagbabawal sa isang mananakop na kapangyarihan na ilipat ang populasyon nito sa lugar na sinasakop nito. Noong twenty nineteen, sa ilalim ng pamumuno ni Donald Trump, idineklara ng U S na ang mga Israeli settlements sa sinasakop na lupain ng Palestinian ay hindi kinakailangang ilegal, isang dramatikong pahinga mula sa mga dekada ng patakaran ng U S. Ang populasyon ng mga Israeli settlers sa West Bank at East Jerusalem ay lumalaki ng mas mabilis kaysa sa populasyon ng Israel. Humigit kumulang sampung porsyento ng six point eight milyong populasyon ng mga Hudyo ng Israel ay nakatira sa mga sinasakop na teritoryong Palestinian. Sa kabila ng pagiging nasa labas ng Israel, ang mga settler na ito ay binibigyan ng Israeli citizenship at tumatanggap ng mga subsidy ng gobyerno na makabuluhang nagpapababa sa kanilang gasto sa pamumuhay. Noong twenty twenty, mayroong four hundred sixty-three thousand five hundred thirty-five na naitalang settlers na nakatira sa West Bank at two hundred twenty thousand two hundred sa East Jerusalem. Mula noong two thousand two, ang Israel ay nagtatayo ng isang pader na umaabot ng higit sa pitong daang kilometro. Sinasabi ng Israel na ang pader ay para sa mga layuning pangseguridad. Gayunpaman, sa halip na sundin ang international na kinikilalang hangganan noong nineteen sixty-seven na kilala bilang Green Line, ay walumpu't limang porsyento ng pader ay nasa loob ng West Bank. Lubos nitong nililimitahan ang kalayaan ng paggalaw para sa mga Palestinian. Sa larawang ito ay makikita ang isang seksyon ng pader ng paghiwalay ng Israel sa sinasakop na East Jerusalem. Mayroon ding higit sa pitong daang mga hadlang sa kalsada sa buong West Bank, kabilang ang isang daan at apat na pong mga checkpoint. Ang mga checkpoint na ito ay lalong naglilimita sa paggalaw ng mga Palestinian. Humigit kumulang pitungpung libong Palestinian na may mga Israeli work permit ang tumatawid sa mga checkpoint na ito sa kanilang pang-araw-araw na pagko-commute. Sa larawang ito makikita na hinaharangan ng Checkpoint three hundred ang kalsada sa pagitan ng Bethlehem at Jerusalem. Mayroong one point five milyong Palestinian refugee na naninirahan sa limampu't walong opisyal na kampo ng U N na matatagpuan sa buong Palestine at mga kalapit na bansa. Sa kabuuan, mayroong higit sa limang milyong rehistradong Palestinian refugee na karamihan ay nakatira sa labas ng mga kampong ito. Ang kalagayan ng mga refugee na Palestinian ay ang pinakamatagal na hindi nalutas na problema ng refugee sa mundo. Ang Israel ay unilateral na nagsasanib ng dalawang teritoryo sa nakaraan. Ang una ay ang silangan Jerusalem noong nineteen eighty. Sinakop ng Israel ang East Jerusalem sa pagtatapos ng nineteen sixty-seven na digmaan. Noong nineteen eighty, nagpasa ito ng batas na ginagawang tahasan na pagsasanib nito sa East Jerusalem. Ang pangalawa ay ang Golan Heights noong nineteen eighty-one. Ang Israel ay unilateral na sinasanib ang Syrian Golan Heights noong nineteen eighty-one. Ginagamit ng Israel ang terminong paglalapat ng soberanya ng Israel sa mga lugar na pinagsama nito. Ang pagsasanib at pagsakop ng teritoryo ay labag sa batas sa ilalim ng internasyonal na batas.
Noong twenty nineteen, kinilala ng U S ang pagsasanib ng Israel sa Golan Heights. Ito ang tanging bansa sa buong mundo na gumawa nito. Ayon sa mga internasyonal na pamantayan, ang Jerusalem ay isang hating lungsod. Ang kanlurang Jerusalem ay naging teritoryo ng Israel mula noong nineteen forty-eight at ang mga Hudyo ay nasa karamihan. Ang silangang Jerusalem ay may mayoryang Palestinian at sinakop ng Israel noong nineteen sixty-seven. Mula noong pagkakasama nito noong nineteen eighty, itinuring ng Israel na bahagi ng teritoryo nito ang buong lungsod ng Jerusalem. Hindi ito kinikilala sa buong mundo. Para sa kadahilanang ito, hindi ipinapakita ng mga mapa ng Israel ang East Jerusalem bilang bahagi ng sinasakop na West Bank. Ang lumang lungsod na matatagpuan sa silangan Jerusalem ay tahanan ng ilan sa mga pinakabanal na lugar sa Islam, Hudaismo at Kristyanismo. Noong nineteen eighty-one, ito ay tinalagang isang World Heritage Site ng United Nations. Noong nineteen sixty-seven, nakuha ng Israel ang pitungpung porsyento ng Syrian Golan Heights at sinakop ito mula noon. Noong nineteen seventy-four, nilikha ang isang U N Observer Force upang mapanatili ang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Syria. Noong nineteen eighty-one, unilateral na sinanib ng Israel ang teritoryo. Noong twenty nineteen, naging tanging bansa ang U S na kinikilala ang pagsasanib ng Israel sa lupain. Ang Jordan Valley ay bumubuo ng tatlumpung porsyento ng West Bank at bumubuo sa kalahati ng lupang pang-agrikultura nito. Ang one hundred five kilometro na mayabong na guhit ng lupa ay nag-uugnay sa West Bank sa Jordan. Ang Jordan Valley ay ang pinakamababang punto sa Earth. Kabilang dito ang Dead Sea na seven hundred ninety metro sa ibaba ng antas ng dagat. Ang lambak ay tahanan ng sixty-five thousand Palestinians at eleven thousand illegal na Israeli settlers. Ang inaasahang pagsasanib ng Jordan Valley ng administrasyon ni Benjamin Netanyahu noong July one ay mahalaga para sa ilang kadahilanan. Una, ganap na palibutan ang mga Palestinian. Ang tanging international na hangganan ng West Bank ay sa Jordan. Kung isasama ng Israel ang Jordan Valley, ang buong West Bank ay mapapalibutan ng Israel. Para sa mga Palestinian, hindi maaaring magkaroon ng Palestinian state kung wala ang Jordan Valley. Ang pangalawa ay pinutol ang tubig at yamang pang-agrikultura. Ang mga Israeli settlers sa Jordan Valley ay tumatanggap ng labing walong beses na mas maraming tubig sa karaniwan kaysa sa mga Palestinian na residente sa West Bank. Karamihan sa mga Palestinian na magsasaka ay hindi konektado sa water grid at kailangang umasa sa pagbili ng tubig mula sa mga tanker. Ang pagsasanib ay nangangahulugan na ang mga Palestinian ay pisikal na mahiwalay sa Ilog Jordan. Ang pangatlo ay pinapabilis ang pagtatayo ng mga pamayanan.
Sa kasalukuyan, ang anumang bagong zoning o gusali sa West Bank ay nangangailangan ng pag-aproba ng Ministro ng Depensa at Punong Ministro ng Israel. Maaaring tumagal ito ng mga buwan o taon. Kasunod ng pagsasanib, isasaalang-alang ng Israel ang lambak ng Jordan na bahagi ng teritoryo nito at sa gayon ang anumang pagtatayo ay magiging isang lokal na bagay. Ayon sa isang mapa na ipinakita ni Netanyahu noong twenty nineteen, ang mga lugar na isasama ay bubuo ng ninety-five percent ng Jordan Valley na bumubuo ng hindi bababa sa twenty-two percent ng West Bank. Noong January twenty-eight, twenty twenty, formal na inanunsyo ni U S President Donald Trump ang kanyang plano sa Middle East para lutasin ang pitong dekada na Israeli-Palestinian conflict. Tinawag niya ito bilang the Deal of the Century. Bilang bahagi ng plano, ipinakita niya ang isang konseptual na mapa na magpapahintulot sa Israel na isama ang malalaking bahagi ng sinasakop na West Bank at bigyan ang mga Palestinian ng kontrol sa fifteen percent lamang ng makasaysayang Palestine. Ayon sa Israeli Settlement Watchdog Peace Now, ang lugar na pinaplanong agawin ng punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu mula sa Jordan Valley ay mas malaki kaysa sa lugar na ipinakita sa twenty twenty na plano ni Trump. Batay sa kanilang mga kalkulasyon, aagawin ng Israel ang humigit kumulang one thousand two hundred thirty-six kilometro kwadrado ng lupain mula sa Jordan Valley. Ayon sa konseptual na mapa ni Trump na ipinakita noong Enero twenty twenty, dapat isama ng Israel ang isang maliit na bahagi ng Jordan Valley sa paligid ng nine hundred sixty-four kilometro kwadrado. Ang isa pang teritoryo ng Palestinian na Gaza Strip ay nasa ilalim ng isang Israeli sea and air blockade mula noong two thousand seven. Mula noong two thousand eight, ang Israel ay nagsagawa ng tatlong digmaan sa teritoryo ng Palestinian na pumatay sa libu-libong tao na karamihan ay mga sibilyan. Noong nineteen forty-eight, ang Gaza Strip ay may populasyon na mas mababa sa isandaang libo katao. Ngayon, ito ay tahanan ng dalawang milyon. sixty-four percent ng mga ito ay mga refugee. Ayon sa Palestinian Central Bureau of Statistics, mayroong humigit kumulang labintatlong Palestinian ngayon. Halos kalahati ng populasyon ng Palestinian ay nakatira sa makasaysayang Palestine na kinabibilangan ng tatlong milyon sa West Bank at East Jerusalem, dalawang milyon sa Gaza at one point nine milyong Palestinian na mamamayan ng Israel. Ang karagdagang five point six milyong Palestinian ay nakatira sa mga bansang Arabo at ang natitirang seven hundred thousand ay naninirahan sa ibang mga bansa sa buong mundo. Nasaan naman ang mga Hudyo ngayon? Ayon sa Central Bureau of Statistics ng Israel, mayroong humigit kumulang fourteen point seven milyong Hudyo sa buong mundo. Sa mga ito, six point seven milyon ang nakatira sa Israel, five point seven million sa U S, four hundred fifty thousand sa France, three hundred twenty-nine thousand sa Canada, two hundred ninety-two thousand sa U K, one hundred eighty thousand sa Argentina at one hundred sixty-five thousand sa Russia. Ang U N ay mayroong one hundred ninety-three miyembrong estado. Sa mga iyon, one hundred sixty-two o eighty-four percent ang kumikilala sa Israel at one hundred thirty-eight o seventy-two percent ang kumikilala sa Estado ng Palestine. Sa bilang pa lang na ito ay makikita natin na mas pumapabor ang maraming bansa sa mga ginagawa ng Israel sa kabila ng pang-aagaw nito ng mga lupain ng mga Palestino. At sa pagputok ng digmaan ngayon sa pagitan ng militanteng grupo na Hamas at Israel ay inaasahang mas liliit na naman ang lupain ng mga Palestino dahil kung sakaling magtatagumpay ang Israel ngayon sa digmaan laban sa Hamas ay tiyak kukontrolin na naman ng Israel ang Gaza na magiging dahilan ng pagliit ng mundo ng mga Palestino. Amigo, anong masasabi mo sa topic natin ngayon? Maibabalik pa kaya sa mga Palestino ang mga lupang inangkin ng Israel? Well, comment down your opinion para mapag-usapan naman natin ang iyong reaksyon patungkol dito. Well, kung nagustuhan mo ang storyang ito, amigo, at kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo naman kalimutang i-like ang video na ito at i-click mo na rin ang subscribe at bell button nang sa ganon ay ma-update ka pa sa aking mga bagong videos na i-upload. Maraming salamat, amigo.